Hanggang ngayon, tila hindi pa rin makalimutan ng mga mahilig maki-update at sumubaybay sa showbiz ang usapin tungkol sa pagiging malapit nina Barbie Forteza at Jameson Blake. Matagal nang pinag-uusapan ang pagiging sweet nilang dalawa, at tila bawat kilos nila ay binibigyang kahulugan ng mga netizen. Sa simula pa lamang, mariin na itinanggi nina Barbie at Jameson na may espesyal nang namamagitan sa kanila. Ayon sa dalawa, magkaibigan lang daw sila at hindi dapat bigyang malisya ang kanilang closeness. Sabi pa nila, nasa best friends stage pa lang ang kanilang samahan at walang romantic angle na dapat isipin ng publiko. Gayunpaman, kamakailan ay muling uminit ang intriga matapos silang makita sa isang engrandeng event ng isang kilalang TV network. Sa mga larawang kumalat online, kitang-kita na magkahawak kamay at magkayakap ang dalawa sa ilang pagkakataon. Para sa mga mapanuri at mabilis magbasa ng body language, malinaw na may kakaiba sa kanilang kilos, mga galaw na karaniwang nakikita lamang sa mga magkasintahan. Hindi nakaligtas sa mga mata ng mga marites ang ganitong eksena. Mabilis na binigyan ito ng kulay, at marami ang napareact na parang may bagong power couple na nabubuo sa showbiz. May ilan ding tila nagulat at nagsabing hindi nila inaasahang magiging ganito kasweet ang dalawa sa public, lalo na't dati ay mariin nilang sinasabi na wala silang romantic na relasyon. Bukod dito, mas lalo pang nagdagdag sa intriga ang pagbabago sa paraan ng pagsagot ni Jameson kapag tinatanong tungkol sa kanila ni Barbie. Kung dati ay diretso niyang sinasabing magkaibigan lang sila, ngayon ay no comment na lang ang kanyang tugon. Para sa iba, malinaw itong senyales na mayroong espesyal na nangyayari sa likod ng kamera, o kaya na may pinipili lang na timing para isiwalat ang totoo. Siyempre, hindi mawawala ang mga kritiko at mapanghusga. May ilan na nagbibiro ngunit may halong duda, sinasabing baka parte lang ito ng isang pang-promo na galawan. Ang teorya nila, baka ginagamit lamang ng dalawa ang kanilang pagiging sweet para pag-usapan at mas lalo pang maging interesado ang publiko, lalo na't may nalalapit silang pelikula na magkasama silang gaganap. Para sa mga mapanlinlang ang tingin sa showbiz, hindi na ito bago, marami na kasing beses na ginamit ang on-screen chemistry para sa marketing. Sa kabila ng mga haka-haka, nananatiling tahimik ang kampo ng dalawa pagdating sa totoong estado ng kanilang relasyon. Hindi malinaw kung sadyang gusto nilang panatilihing pribado ang kanilang personal na buhay o sinasadyang magbigay ng kaunting mystery factor para mas lalong pag-usapan. Ang sigurado lang, patuloy na magbabantay ang mga netizen sa susunod na mga ganap sa pagitan nina Barbie Forteza at Jameson Blake.
Sa bawat event na kanilang dadaluhan at sa bawat litrato o video na lalabas online, laging may mga matang handang mag-analisa at magbigay ng sariling interpretasyon. Kung tunay ngang may espesyal na relasyon o isa lang itong mahusay na promotional strategy, tanging ang dalawa lamang ang may alam sa ngayon. Pero habang wala pang malinaw na kumpirmasyon, patuloy ang ingay at espekulasyon, isang bagay na siguradong nagpapainit sa mundo ng showbiz.